Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Edward Barber may special message kay Maymay Entrata. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga, dahil nga birthday ngayon ni Maymay Entrata at twentieth, ah, twenty-eighth birthday niya ngayon. Ayan, may special message itong si Edward Barber para kay Maymay Entrata. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang video.
Birthday ng isang hot and talented nating kapamilya bukas. Eh, mauna na tayong bumati sa kanya. Happy birthday, Maymay!
Happy birthday, Birthday, Parang familiar.
Ha?
Parang familiar yung pangalan na yan. But of course, happy birthday, May.
Oo, eh, parang
Happy birthday rin sa ating art department, uh, one of our members of the art department.
Ang kere-kere-kere talaga nito ni Edward Barber. Meron ka pang pala, parang pamilyar, parang pamilyar, pero ang sweet-sweet ng pagkakasabi niya ng my happy birthday. O, diba? Si Edward Barber lang talaga. Pag nagsabi siya ng my, nakakakilig, diba? Kasi parang siya lang tumatawag kay Maymay ng my, diba? Napaka-sweet ng kanyang endearment kay Maymay Entrata. Eto nga, bakit ba? Ayan, bakit ba wala si Maymay Entrata sa ASAP natin to kahapon na akala ng lahat, ayan, di ba, na nasa ASAP natin to kahapon si Maymay Entrata para ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Ito ang naturang mensahe ni Maymay Entrata na message niya sa isang solid Maymay. Ayan, and I quote. Ayan, basahin po natin ang mensahe ni Maymay Entrata kung bakit siya wala kahapon sa ASAP natin to.
Ito ang mensahe nga ni Maymay Entrata. Ayan, and I quote, ayan. Ate, sensya, wala ako sa ASAP po. Last year pa nakaschedule po itong tang, uh, pagtanggal ng wisdom tooth ko. Ayan, may crying emoji pa si Maymay. Sobrang ta- timing pa sa birthday ko. Wow. By the way, ate, salamat po sa lagi niyong pag-support sa akin araw-araw. At ayun na nga, dahil nga nagpabunot at naka-schedule na ang pagbunot ng wisdom tooth ni Maymay Entrata. Ya, uh, last year pa na nagkataon na napatapat naman ito sa kanyang kaarawan. Kaya wala siya sa ASAP natin to. Well, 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 happy birthday, Maymay. Ayan. And then, get well soon. Sana mabilis maghilom. Ayan, dahil napakasakit talaga pagbunot ng wisdom tooth. Ayan, uh, naway gumaling ka at uh, lumakas agad. Ayan, makarecover agad sa mangyayaring pagbunot sa iyong wisdom tooth. At naririto pa, at naririto pa rin kami mga solid supporter mo, solid Maymay Natics. Ayan, o, oh, diba? Maymay Natics, nakakamiss na mag-team live na dala-dala ko ang sintra ng Maymay Natics to, diba? Ayan, happy, happy birthday, Maymay Entrata. Ayan, abangan pa rin natin ang greetings. Ayan, kung may mangyayaring greetings yan kay Edward Barber. At uh, susunod nating video, ayan, itatakal naman natin ang mga greetings, ayan, ng mga iba't ibang company, ayan, okay, mga iba't ibang friend, mga artista na bumati at nakaalala dito kay Maymay Entrata. At kayo mga kamarites, umaasa ba kayo? Ayan, nakatulad ko na merong pa-special message din itong si Edward Barber para sa kaarawan ni Maymay Entrata. Ayan, abangan at pag-usapan po natin yan sa aking susunod na video. O, paano mga kamarites? Ako po muli, ayan, si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli. Paalam!